Ah! Bebang! Tulong! Princess! Bebang! Tulong! Malulunod ako! Umahon ka, Princess! Malalim dyan! Para hindi ka lumubog! Ang lalim-lalim! Hindi ko kaya! Wow! Ang sarap maligo dito! May maliit na falls! Tapos ang lamig-lamig! Yahoo! Mm. Ang sarap ng sopas! Ang daming hotdog! Princess! Halika na rito! Maligo na tayo bago pa tayo umuwi! Wait lang naman, Bebang! Ubusin ko lang itong kinakain kong sopas! <laughs> Puro ka na lang kain! Hindi mo na ako sinamahan dito maligo sa pool! Sige na nga! Pupunta na nga ako dyan! Ay! Ang lamig naman ng tubig! Hindi malamig, no? Masarap kaya maligo! Bebang! Nilalamig ako! Hindi ko kayang maligo! Ang arte mo naman, princess! <laughs> Bebang! Huwag mo akong basahin! Tama na, Bebang! Lulusong na ako sa pool! Bilisan mo kasi! Maligo ka na! Malalim ba dyan? Baka hindi ko kaya, ha? Hindi siya malalim! Hanggang dito lang sa bewang ko! Sige na nga! Maliligo na ako! Hala! Ang lalim na! Kaya ko ba to? Ah! Bebang! Tulong! Princess! Bebang! Tulong! Malulunod ako! Umahon ka, Princess! Malalim dyan! Para hindi ka lumubog! Ang lalim-lalim! Hindi ko kaya! Princess! Kunin mo yung kamay ko! Abutin mo! Bilis! Tayo! Bebang! Muntik na akong malunod! Ikaw, Princess! Ang dami mo talagang drama! Tignan mo nga yung tubig, oh! Hanggang tuhod ko lang! Hala! Mababaw lang pala! Akala ko malulunod na ako! <laughs> Niloloko mo lang ata ako, Princess, eh! Kiddie pool nga lang itong nililiguan natin! Tapos malulunod ka pa! <laughs> Eh kasi, hindi ako marunong lumangoy, Bebang, eh! Eh tapos wala pa tayong kasama dito! Hala! Oo nga no! Wala nang tao!
Nasaan na yung mga naliligo dito kanina, princess? Wala na sila! Kanina pa! Umuwi na! Ano? Eh di tayo na lang naiwan naliligo dito sa pool! Oo! Di ba? Mas masaya yon! Soli natin tong swimming pool! <laughs> Ayaw nga, no? Dalawa lang tayo dito! Wala tayong gagawin maligo! <laughs> Ano bang gagawin natin? Maligo na tayo! <laughs> Yahoo! Kami na ni Princess dalawa maliligo dito! <laughs> Bebang! Dito kaya tayo maligo sa kabilang pool! Mukhang malalim eh! Masarap maligo! Nako! Ayoko, princess! Dito lang ako sa kiddie pool para ligtas ako! Sige na! Subukan natin sa may pangmatanda! Basta! Ayoko! Hindi mo ba nakikita? Ang lalim-lalim ng tubig dyan! Hey nako! Di huwag ka ng bebang eh! Kung ayaw mo, ako na lang maliligo dito sa may malalim! Wow! Ang ganda, grabe! Ang sarap maligo! Si Princess talaga! Ang tigas ng ulo! Huwag ka nang maliligo dyan sa malalim! Dito na lang sa mababaw! Panoorin mo ako, Bebang! Tatalon na ako! One, two, three, talon! Princess! Naku! Tumalon na si Princess! Ang lalim dyan eh! Nakakatakot! Princess! Nasaan ka na? Ang lalim-lalim niyan! Hindi kita makita! <laughs> Si Bebang! Natakot! Akala niya nalunod na ako! Yan pala nandito na! <laughs>